Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! Ro Diyos ko, Marites nyo, spotted, nag SHASHARON na naman sa birthday! For today's video, pagkagising ko, binuksan ko na itong mga bintana para pumasok naman yung swerte sa amin. Dahil nga wala namang pasok, sinama ko na tong si Zoe para makapamili kami ng uulamin namin sa talipapa. Gre-request nga siya ng sinabawang ulam at gusto niya daw ng sinigang. Kaya bumili ako ng kalahating kilong liempo at mga gagamitin kong pangsangkap sa sinigang. Kinakasama ko si Zoe dyan, nagpabili pa siya nitong paborito niyang okra. Ewan ko ba sa batang to, gustong gusto niyang pinapapak yung okra. Inukoy Marites, magluluto ako ng sinigang pero nakalimutan kong bumili ng sinigang mix, Diyos ko. <laughs> Buti na lang merong malapit na tindahan dito sa amin kaya dito na ako bumili. Grabe nga yung init, mag-aalas nuwebe pa lang ng umaga pero tirik na tirik na yung araw. Kauwi ko nga, binanlawan ko na itong mga pinamili ko at pinalambot ko na nga tong baboy. Alam nyo, simula na buntis ako at pinagpahinga ako ng doktor, yung asawa ko na yung namamalengke at nagbabudget dito sa bahay. Panay nga yung reklamo niya dahil napakataas nga ng mga bilihin ngayon. Diyos ko, natatawa na nga lang ako sa tuwing nagrereklamo siya dahil sa mahal na mga bilihin. At least ngayon na-experience niya na yung mag-budget. Saan nga sa tuwing nagrereklamo siya, binibiro ko siya at ginagaya ko yung sinasabi niya sa akin noon na saan mo dinadala yung binibigay kong budget. <laughs> Sa tuwing binibiro ko nga siya ng gano'n, natatawa siya at iniiwan niya na lang ako. Dati nga tinatanong niya ako kung saan ko dinadala yung mga budget na binibigay niya. Ngayon tinatanong niya na ako kung paano ko napagkakasya. <laughs> Nabaliktad na yung sitwasyon namin ngayon dahil siya na nga yung nagbabudget dito sa bahay. Fast forward, pagkatapos namin kumain ng lunch, naligo na ako dahil pupunta nga ako sa center ngayon. Lapit lang yung center dito sa amin kaya hiniram ko na muna tong Ford Raptor ng bayaw ko, nuko. <laughs> Ay, social, makaraptor ka na, Jo. Ilang beses na nga akong tinitext dito sa center para makapagpa-check up at para may record din ako ng pagbubuntis ko dito sa kanila. Kaso nga lang na, dahil sa kondisyon ko, hindi ako nakakapunta. Tagal din kasi ako naka-bed rest at pinagpahinga ng doktor kaya hindi ako nakakapunta sa kanila. Tsaka ako na i-share sa inyo yung naging kondisyon ko. Abangan nyo na lang sa mga susunod kong vlog. Pagkatapos nga nila akong presyonin at timbangin, in-interview na ako dito at tinatanong nga kung virgin pa ba ako. <laughs> Ino ka rin banda Marites. <laughs> O, joke-joke lang, wag kayo masyadong seryoso. Smile-smile din pag may time. Ay, Diyos ko, inis na inis nga ako dyan. Paglabas ko dito sa center, nasakto pa ako dito sa truck na to. Ko, nalanghap ko lahat yung alikabukatusok. Ko, bagong ligo pa mo ako dyan at naalikabukan pa tong dala kong Ford Raptor. <laughs> Fast forward, kinagabihan nga naimbitahan ng buntis sa birthday ng anak ng kaibigan ko.
Karkilang ako ng limousine dyan para iatid ako sa birthday. <laughs>
Eh, social ka, Marites, makikipag-birthday ka lang, nakalimusin ka pa. Inukoy, Marites, may palimusin-limusin ka pang nalalaman, wala kang dalang regalo sa may birthday, Diyos ko. <laughs> Biglaan kasi to at nakalimutan kong birthday pala ng anak ng kaibigan ko kaya hindi ako nakabili ng regalo. Ay, Diyos ko, makarine. Hindi na nga sana ako pupunta dahil wala akong dalang regalo, pero mas nakakahiya naman, inimbita ako tas hindi rugo ako pupunta. Tsaka iniisip ko rin kasi wala kaming uulamin bukas, nagbabaka sakali akong makapag-sharon ako dito. <laughs> Inukoy, Marites, wala ka na ngang regalo, iniisip mo pang magsasharon ka. Wala kang marine, Marites, loko. <laughs> Buti na nga lang natuloy kami dito sa birthday at nahanap ng kaibigan namin ang one true love niya, Diyos ko. <laughs> O, nagpakalayo-layo pa tong kaibigan kong Bekla Bush, dito niya lang pala sa birthday makikita yung one true love niya.
Ay, naka-jackpot. Sesela niya yung bakla.
<laughs> Habang ang busy-busy kami nagkukwentuhan dyan, nabigla ako dito sa kaibigan ko at may pa-Sharon pa nga. Ay, sabi ko naman sa inyo, basta may birthday, makakapag-Sharon talaga ako. <laughs> Thank you so much, Nanay Dayan. May uulamin na kami rugo bukas. Go, nakakahiya nga at nakita pa ng mga followers ko na nagsasharon ako dito sa birthday. Shoutout sa inyo. <laughs> Pa-picture nga sila sa akin at tinandaan ko yung mga mukha nila. Sabi sa kanila, wag nilang ipagkakalat na nagsasharon ako sa birthday, lalo na may picture pa mo ako sa kanila. <laughs> Aro Diyos ko, kami pa mo mga magkakaibigan pagdating sa mga birthday, nagsasharon kaming lahat. Kaya kung may mag-i-invite sa amin, ay magadya na kayong pamalot. <laughs> Hanggang doon na lang, sana naman napasaya at nalibang ko kayo ngayong araw. Share naman po nitong video ko. Salamat po. Love you, mama. Chup chup.